Okay, karon po ay May 14, 2024. Ang oras ay 8:02 na ng umaga. Okay guys, itong sasabihin ko guys, para ito sa mga magulang na may anak na nag-aaral ng daycare. Real talk tayo guys ha. Sa edad na 2, 3, 4, ang bata ay kanya-kanyang talino. So dapat guys, kapag nakitaan ng teacher na matalino ang bata na nag-edad pa lang ng 2, tapos yung iba na nag-edad ng 3 or 4 na nag-aaral ng daycare, tapos yung batang edad na 2 ay mas matalino sa kanilang lahat, tapos ngayon natapos na sila sa pag-aaral, eh dapat patapusin na dapat yung edad na 2 kasi mas marunong at mas magaling sila guys eh, kahit mas bata pa sa kanila. Eh, ang edad ng 3 or 4 eh hindi pa marunong magsulat, magbasa, eh tapos yung 2 eh mas magaling na magbasa, magsulat. Tapos ngayon pag nag-graduate, eh dapat guys, isama na dapat sila sa graduation. Hindi na yon na anuhin yung ipasunod yung edad. Kasi guys, lahat tayo nagsisikap, nagasto sa pag-aaral. So, siyempre, kung paliban niyang edad na yan, dahil uunahin yung edad na 3, 4 dahil mas matanda, eh wala pang alam, di pa marunong, eh yung edad na 2 eh mas magaling, mas marunong, dapat isama na dapat siya, di ba guys? So real talk na lang tayo ngayon guys eh. Kagaya na lang ng senior high na grade 11, grade 12, eh dagdag kaalaman daw yan. Eh paano naman yung mga magulang na nagsisikap gumastos sa pag-aaral sa kanilang anak? So, di ba, hindi ko lang alam guys kasi hindi naman ako nakatapos sa pag-aaral eh. Pero ano lang eh, common sense na lang ba na dapat hindi naman tayo kagaya ng ibang bansa na high-tech tayo. Mas magaling sila dahil siyempre hindi ko alam kung bakit mas matalino sila sa atin eh. Kumbaga tayo dito sa Pilipinas parang napag-iiwanan na. Kumbaga parang yung mga gamit nila, yung gamit nila na ginagamit natin eh second hand na lang sa atin. Sa kanila laging brand new. So lagi tayong napag-iiwanan. Kaya mas magaling ang ibang bansa kumpara sa atin. Kaya ang ating kapwa, doon sila nagtatrabaho, doon sila nag-aaral. Kaya pagkatapos sila mag-aral doon, bumabalik sila dito sa Pilipinas para dito sila magnegosyo o anumang trabaho. So yun lang guys, ano ang masasabi ninyo na ang mga anak natin o ninyo na siyempre mas matalino, mas magaling sa edad na 3, 4, 5, tapos ang edad nyo na, ang edad ng anak nyo na ay nasa 2 pa lang, Eh, hahayaan nyo ba na maiiwan siya, ibabalik siya sa daycare para dahil inihintay yung edad? Ano na tayo ngayon guys eh, iba na ang panahon natin ngayon kumpara noon. Ang noon kasi, eh, dahil nga wala masyadong, alam niya na sa pagkain kasi yan eh, nakukuha, saka sa gatas sa panahon ngayon. High-tech na tayo ngayon eh. Mas magaling at mas matatalino na ang mga bata ngayon eh, kumpara sa atin. So dapat, para panawagan ko lang din sa DepEd, sana po sa makarinig sa aking sinasabi, sana po huwag na po ninyo hintayin pa na ipaabot ang edad na 4 o yun nga 4, 5. Eh, kung nakita nyo naman na magaling ang bata, matalino ang bata, sa edad pa lang ng 2 or 3, dapat is isama na dapat siya sa ibang may edad sa kanila. Sige po. Yan lang.